Okay, good morning po sa inyo. So, ating pong abenta na ang nahuli kong barungoy kagabi. At may isa pang set pong nahuli, oh. May isa pang set po. Napubog ang pusit. <laughs> So, ate ataktak na muna. Ating huli gabi. Ay, mayroon pa pala nga akong huli gabi na kwan. Sa pagbarungon na isang katango. Medyo malaki-laki. Yan, binali ko na yung sipit nun, ah.
Dalawa.
Mga pa isang sipit, oh. Kadali ako gabi, boss, ng mga katang. Ayos na rin, oh. Tapos may isang pusit. Tapos may isang pans doon. Ay, yari ito. Sarap ng higop ng manari. So, lapit lang muna natin. Medyo sinuwerte ng kaunti. Kauntian na, ah. Ihiwalay natin yung mga joker. Mga joker. Joker Arroyo. Laki, oh. Ito, mga 6 o 5 piraso, 1 kilo na. Joker. Regular size na natin. Regular size. Ooh. Ayan. Okay. Tapos na. Hindi tayo ng mga joker.
Sobrang nga ilang kilo.
Ay, 5 kilo si Ate Iti.
Okay, isang kilo.
5 kilo daw yung ano.
Sino?
Si Ate Iti.
Uy, hindi sigurado yun.
Tatawagan ko.
Baka ako magdadun eh.
Tatawagan ko muna.
Dito ako sa kapitbahay sigurado.
Tatawagan ko. Ba't 5 kilo yung napatira?
Ha?
5.
Okay.
Ano, laki oh.
Wow.
Ay, sobra. Ay, ilang piraso. Ah. Kulang alangay naman. Yun, sakto. Dalawa. Diba?
Wala.
Tatlo. Eh. Bigo. Pang-iwan natin yan. Wow. Apat. Regular size. Ang bila, tagabi naman tayo mga... Ha?
Magkano na ang kilo?
Yung joker ay kuwan. One, magkano kabigay?
150.
Oo.
Oo nga ni, purok. Purok dos nga niya.
Joker?
Magkano daw?
5 kilo ako ni.
Ang kulang daw.
Ay, 160. Joker yun, Joker.
Yung malalaki daw ay 160, Mari. Oo, isang kilo na laan daw at nakapagpadala na yata siya sa Cavite nung isang araw kayo nagtawag.
Ala, sige. Oo.
Oo. Ngani. Baga. Oo. Ay wala naman iring huli nun, ikinaga ano. Nag-request. Oo. Wala, sige, Mari. Adala ka na lang dyan. Ah, sige, salamat. Ah.
Wala ko plastic. Ako mga plastic dito.
Nakapagpadala na raw siya ng 5 kilo. Kanino kaya nakakuha yun? Ay, lalaki naman. Ah, lalaki. Magkano hindi malalaki?
140.
Malalaki. 5 kilo na lang order nung nakaraan.
Malaki. Sorry, ikaw lang huli eh.
Gusto daw yan isda kanta. Yung anak niya nasa Cavite. Hirap.
Sabihin ko na kaya ng 150 eh. Kaya naman.
Oo, sige lang.
Sorry, huli naman ito.
Ini pang-uli lang, pang-ulam laan daw nila.
150 lang bigay ko. Okay, may mga tawag na po sa atin. 150 po ang Joker, 140 ang regular. Bili na, bili na. May mga hamalit. Pista rin kang hamalit ka.
Pinatadalhin ko yung kay Maring Ite.
Hmm?
Dadalhin ko.
Ah.
150.
Okay.
Ah, aray.
Eh, ito yung ating mga naman ay. Yung mga joke.
Ito pang listad. Mga joker pa oh. Eh, mga 2 kilo pa eh. Kung abinta oh.
Ay, ilang gabinta mo ay.
Okay.
Yan yun.
So, ang ating abinta ay bali 4 na joker at 4 na regular size.
Ay, kung sino bakilamod ay, hindi wari mga parito bakilamod.
Okay. Ito na natin ito. Ito, oh, grabe oh.
Babae yan.
Yung anong laki. Mga 4 na rin 1 kilo. <laughs> Kung sa dampulan to, ang ginhawa doon. Wala pa tayo sa ating motor, hindi pa tapos ay. Wala pa tayong budget. Kulang pa. Tignan natin itong mga malaking ito ay. Malibit 1 kilo na rin. Ay, hawala natin ay.
Wag na.
Ha? Ay, mamaya mahuli naman ako. Hindi ba natin nauubos? Sige.
Pagbilhan?
Ha?
Pagbilhan mo na malalaki ay.
Laki. Wala tayong pang-ihaw laang. Hindi. Natigas laang sa rep. Wait lang.
Ba't nila ang maliliit?
Be.
Oh.
Wala na ito.
Wala ko tayong ahon mamaya. Ba, na. <laughs> Pang-ihaw na ito, tsaka pamprito. Higang kaya, no? Higang. Okay guys, ang ulam naman tira. Oh, mga joker, tsaka mga hamali, tsaka isang haba. Ang ulam natin. Benta tayo.
Akin na kay Maring Iti.
Benta. Meron pala nga ako din yung huli pang feno tayo. Tsaka, pusit tsaka katang. Okay.
Alin yung kay Maring Iti? Akin, akin. 150 lang.
Hmm?
150.
Okay, okay. At tinda tayo, tinda. Ah.
Si Maring Marina pa.
Ha?
Tiran mo si Maring Marina.
Si Lula Marina.
Oo.
Hindi niya regular size. Ano, joker ang gusto nun?
Boss Joker.
Ay, ayaw ko na. At si Para sabi niya may isang joker din din eh.
So, akin na, akin. Bakit ko na doon?
Kulang konti.
Yan ay maliliit. 150 rin yan.
Kaya naman kay Lula Marina pag iniba mo ang presyo. Sobrang sobrang naman ito. Ay, nakuha ni umpot.
Ini ang joker anuyo. So, pasok mo na ito ay. Okay. Tinda naman tayo. Tinda, tinda, tinda. Ah. Okay. Tinda tayo sa paligid lang. Ah, ah. Kuku. Napaka-good boy tayo. Si Tito Ramil may 1 kilo. Okay, let's go. It's tinda time. Tao po. Lola Baby. Lola Baby. Ako pong barungoy. Baka ka pong barungoy.
2 kilo.
Dalawang joker po o yung regular? Joker po o yung katamtaman?
Oo, katamtaman. Ay, malalaki.
Malaki talaga. Joker nga ni.
Oo, yung malalaki na lang.
Ala po. 150 po yun. 2 kilo po.
300.
Ay, Lola Bibi, 1 kilo lang muna. May trato pala ng isa na rin. Isang malaki tsaka isang joker.
Isang maliit isang super kasi.
Nagpadala lang nga sa, pumunta lang sa akin para, ano ba yung joker? Ay, malaki oh. Ay, ilang piraso isang kilo. Ano po yung mga maliliit oh. Bali, 150, 290. 290. Sige po. So, 2 kilo po ang kinuha ni Lola Bibi, isang joker at saka <laughs> isang regular size. Si Parang Ramil ay ang maestro musikero magsaka ay nagpadala ng 1 kilong joker daw at may caviar. Gusto niyo ng anak ay may caviar. Hintayin lang po natin ang bayad. Tapos, natin natin. 1, ilan pa?
Apat. Ay, tatlo.
4 na kilo. Yung 2 kilo po hatid nanay kay Lola Marina at kay Kagawad Potencio, iti Potencio, yung 1 kilo. Maganda kay Alitalia. Yan. Ayan, mamaya po yung
Oh.
Thank you po. Next. Wala pa.
Diba, G?
Po.
Stand para stand. Stand.
2 kilo na, pwede na sa
Ano ng tao rin?
Ala, sabi ko. May maliliit-liit.
Oo.
May mga
140.
140.
140 rin.
Tigangin mo? Ha? Sarap naman tayong tinigang nito ay. Okay. Ah.
Meron.
Alright. Naisa na po. Ang nagalaw-hawilan. Thank you.
Stand!
Celia.
Stand po!
Stand! Stand po. Tulog pa yata ang tao. Celia, isda! Kuya Sani! Celia! Kuya Sani! Kuya Sani! Kuya Sani! Ay, wala dyan si Kuya Sani? Wala? Kuya Sani? Tawag mo ako ng barungoy. Okay, no problem. Okay, ubos na.
Saglit lang guys, ubos na ang ating barungoy. Kulang at kulang. Kulang pa sa kapitbahay ang ating barungoy. Wow, sorry, sorry, sorry. Okay. We're done. Ubos na. Okay. Bye-bye. Okay. Bilangin natin yung ating nabenta sa barungoy. So, 4 na kilong joker at saka 4 na kilong regular. So, 1, so 5, 1,160. So, naka 1,160 po tayo. So, sulit yung baon natin kagabi. Hanggang okay, dito na lang. Bye-bye.